May mga subtitle sa iba't ibang wika. Pinagmamasdan ko ang kuya na ito tuwing linggo. Gwapong lalaki, sikip ang pantalon, laging nasa gilid. Pero ang altar call ang nakakalito sa akin.
Ngayon na, Panginoon. Seryoso ako ngayon. Alam ko noong nakaraang linggo. Bumalik ako. Pasensya na. Pero ngayon, ang aking luha ay nagda-download ng update pito punto zero. O Panginoon.
O Panginoon, noong nakaraang linggo, parehong luha iyon. Linggo bago, nasa ilalim pa siya ng pagpapahid ng langis. Pero noong Miyerkules, nakita ko siya sa Mama Towoju Buka. Nagsisigaw sa gbegiri. At nakikipag-flirt sa sales girl.
Kumakanta, Just As I Am Me. Lagi akong naantig ng kantang iyon. Kailangan kong tumugon, kailangan kong lumabas. Kahit ang pastor, inaasahan na lalabas ako. Sa altar call. Kailangan kong pumunta.
Hindi ako nanghusga. Pero ang pagbabago, hindi choreography. Kung ang altar call mo ay lingguhang subscription, baka ang kailangan mo ay disiplina, hindi lang palabas. Ako si BusyBissy. Ang pagsisisi, hindi lingguhang drama, kundi araw-araw na desisyon. Ang bagong episode, lumalabas buwan-buwan. Parehong araw sa season, parehong oras.